Simula sa susunod na buwan, magdidikit ang LTFRB ng mga sticker sa mga consolidated na jeepney. Kasabay niyan, magsasagawa rin ng LTO ng random check sa mga kalsada. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Mag-i-issue ng mga sticker ang LTFRB katuwang ang LTO para sa mga consolidated jeepney units sa susunod na buwan. Kasabay ito ng deadline para sa mga pinagbigyan bumiyahe ng mga unconsolidated jeepney hanggang January 31. Ayon sa LTFRB, kasama nila ang LTO sa pagsasagawa ng random check sa mga kalsada matapos abisuhan ang mga operator at tsuper na dalhin ang kanilang mga LTO registration at kopya ng application for consolidation upang may maipakita sakaling masita o parahin. Samantala, sa pagpapatuloy naman ng transport protest ng ilang grupo ng mga jeepney driver at operator hinggil sa modernisasyon ng mga pampasaherong jeepney, karamihan din sa kanila ay pabor at nagpapasalamat pa sa programa ng gobyerno. Gaya ni Bonnie, presidente ng MULDA, grupo ng mga jeepney driver sa Mandaluyong. Anya, malaki ang tulong ng modernisasyon sa kanya, pati na rin sa kanyang mga kasamahang operator at tsuper.
Unang-una po, natulungan kami ng gobyerno sa service contracting. Pag hindi ka kasi consolidated, hindi ka kasali dun sa mga programa ng gobyerno tulad ng libre sakay na sagot ng gobyerno. Pangkalahatan naman, hindi naman pang sariling ano lang eh. Kaya yung iba may kanya-kanyang prinsipyo, pero basta po kami, sumusunod po kami sa programa ng gobyerno.
Para naman kay Ronnie, na pamamasada ang pangunahing ikinabubuhay at miyembro ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas o LTOP, mabuti na rin daw na sumali sa kooperatiba para kahit papaano ay may masasandalan sila sa mga panahon ng pangangailangan.
Para sa akin eh, sasapi na lang sa kooperatiba. Makakatulong din siguro sa naka-kooperatiba ka eh, kung mangailangan ka ng kung ano man, di ba? Halimbawa, mangutang ka ng ano, baka pwede, makatulong ba sa ano, kung ano ang pangangailangan mo.
Ayon sa Malacanang, sa pinakahuling datos ng LTFRB, nasa 76.6% ang consolidation rate na naabot ng gobyerno para sa mga jeep sa ilalim ng PUV Modernization Program. Samantala, nauna naman tiniyak ng mga LGU, maging ng MMDA at iba pang ahensya ng pamahalaan na handa silang umagapay sakaling may maapektuhan ng mga lugar, bunsod pa rin ng nagpapatuloy na transport protest. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.